Hello everyone, flexing my sunny side up. Grabe ka perfect. For today's video guys, magluto tag sudan pamahaw. Mao masulod sa tuimbi nga utok guys, ang itlog, ang pambansang ulam. Kamo guys, unsa klase nga nilutoan sa egg inyong gusto pag breakfast? Comment down below. Kay magchika ta.
Nice.
Kadungog mo sa bata guys. Nag-am-am-am na. Nanawag na siya kay mamahaw na.
Yummy. Yummy.
Guys, wala na nako na videohan ang pagluto nako og sunny side up ha kay naglisod man gud ko ganina nya, na busy ko nya karon pa sa ko dumdum nga mag-video di ay ko. Scrambled egg ni guys, pero ang kato ganina grabe gid nako ka perfect pagkabuhat sa sunny side up guys. Charot, love my own man kita guys, basta atong mga masterpiece.
Yes.
Am am. Let's eat.
Yes.
Salamat sa pagtan-aw.